Ganito rin ba mga mi yung mga anak ninyo?
Yung
Kakatapos nga lang kumain, naglaro-laro lang ng konti, nag-cellphone-cellphone. Maya-maya lang nakakaramdam na ng gutom o baka naman yung anak ko lang.
Eh,
Eh hindi naman kasi maikakaila sa katawan niyan. Ni hindi na nga nakapag-antay na ako yung magluto. Sabi ko nga eh may lalabhan lang sandali si mami, mag-antay ka.
Pero
Sabi nga eh isasalang na daw niya, siya na bahala. Tignan mo eh pag ganun-ganon pa nga.
napakatakaw
Napakatakaw na, napakabibo pa. Libang na libang nga talaga ako sa batang ito. Alam nyo ba mga mare na kapag ka nga iyan eh walang ginagawa.
Alam
At kapag dumating na rin ako sa bahay, madalas nga niyayaya akong magsayaw.
Pero
Pero huwag kayong mare dahil ngayon nga eh pinapatulan ko na yan.
maliban
Iba na lang talaga kapag ka may ginagawa ako katulad nga neto.
kasabi
Sabi-sabi ba naman pagkatapos kumain ng pansit canton ay sumayaw pa rin daw kami. Aantayin nga niya ako bago matulog.
Huwag
Kayo mga mare, pagdating talaga sa pagkain ay sinisipag yan.
madalas
Madalas ko nga rin yan pagsabihan na habang lumalaki nga kako ay mag-start na siyang mag-diet-diet. Alam naman natin ang mundo na to, nako, sobrang daming mambubuli sa kanya pag nagkataon.
madalas
Madalas din, sagot niya sa akin, itatry ko po mami. Pero wag ka, mayat maya makikita mo sa kusina yan. Madalas nga yan i-report sa akin ni mother na mayat maya nga daw ay nagbubuklat ng kaldero yan. Kahit nga walang ulam, pag kinuha niya na yung bote ng toyo ay pwede na yun. Kaya wala na rin nagagawa sila nanay kundi pagbigyan ng hilig.
Natapos din ako
Ako sa nilalabhan ko, sabi ko, abay ako na, baka nga mapaso ka. Tingnan nyo naman at lutong-luto na.
Sa atin na yung tatlo? Ha? Wala sa atin tulog na. Sus. Aking tinudod. Guys, luto na. Kaya pa.
Ano yan?
Ba't mo binawas?
Malamang.
Ayun ang dalawa dyan eh. Ang tatlo eh. Puro yun.
Ang dami ninyo, hindi lahat ba namin, malalaki.
Tara, dito tayo.